Hello mga kalaki, alas onse na po ng umaga at syempre ito na po ang pangatlong araw natin. Station of the Cross number ten na po, Station ten na po tayo mga kalaki. Ang nakasulat po, ano dyan? Ah, eh, ano na tayong lumapit. Eh, pinangako ni Jesus ang langit sa natiktikang magnanakaw. Ayan po mga kalaki. At syempre po mga kalaki, ngayon po alas onse po ng umaga, andito pa rin po tayo sa kahabaan po ng road po ng Carranglan, Nueva Ecija. Ayan po kung nakikita nyo mga kalaki ang ating mga uh, pagbabantay po dito sa road. At syempre po mga kalaki, nandito po tayo ngayon din sa isang side. At nako mga kalaki, ang itong ibibigay natin mga lucky numbers ngayon ay talaga naman pong maswerte mga, mga kalaki ibibigay natin. Okay. Kaya mga kalaki, tutok na po rito dahil ang mga lucky numbers natin na ibibigay po para sa inyo ay talagang sinumada ko to, inalagaan ko po to mga kalaki. Talagang pinagpuyatan ko to mga kalaki. At syempre po, gusto ko po ngayon bago matapos ang Semana Santa, bago matapos ang Marso, isa ka sa mapalad na matulungan naming manalo, lalong-lalo po yung mga nangangailangan. Okay, sabay-sabay po natin kunin ang mga lucky numbers ngayon pong alas onse ng umaga. Ito na po ang mga ten digit lucky numbers. Ang mga lucky numbers po sa abroad at Pilipinas. Kaya kung ready ka na na kunin ito, sabay-sabay po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Okay, tutok na po rito mga kalaki dahil ang mga lucky numbers namin, ibibigay ko na agad-agad. Umpisa natin sa ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers natin ay number thirty-four, number thirty-nine, number fifty-six, number seventeen, number forty, number thirty-eight, number fifty-three, number fifty-seven, number fifty-nine, number sixty-one. Ayan po mga kalaki, isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number six, number thirty-seven, number thirty-one, number thirty-five, number twenty-four, number twenty, number twenty-two, at number nineteen. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number twenty-two, number twenty-eight, number thirty-six, number thirty-five, number twenty-one, number eighteen, at number ten. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ito na po, number two, number thirteen, number sixteen, number twenty. Medyo mainit. Yan, lalapit tayo po. Number eighteen at number twenty-three. Ayan po mga kalaki. At ito naman po mga kalaki ang ating uh, six digit zero to nine. Ang ating six digit zero to nine ay number six, number two, number eight, number eight, number zero, at number four. Ayan po mga kalaki. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers natin ay number nine, number eleven, number twenty-two, number twenty-four, at number twenty-seven. Ayan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers na mga abroad. Isunod na po natin ang mga lucky numbers sa Pilipinas. Pero bago yan mga kalaki, dapat po nakatutok po kayo sa mga uh, account natin mga kalaki. Ha? Ang account po natin mga kalaki ng mga lucky numbers ay na mga pwede nyong mga i-follow mga kalaki. Ang mga uh, account natin na ito ay hingi-ingi naman ng aso, tahol ng tahol. Talagang bilisan na natin mga kalaki na po. Ang lucky numbers po natin na pwede nyo mapanood, i-follow nyo po kami sa Facebook. Hanapin nyo po kami, Red Parunquin po, na merong three hundred thirty-four thousand followers. Kami po yun. May second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may fifty thousand followers, at kasama ko po si Aris Gatchalian. Meron din po kaming account. Okay? At meron din po kaming YouTube. Ang YouTube namin, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt po ako na may sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin mga kalaki, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-three thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. At syempre